Kahit hindi naman nasusunog ang katawan ng halimaw, ay mahirap pa rin itong kilalanin. Isang eighteen-wheeler truck ang nakitang dumaan sa isang kalsada sa Ohio na may hindi kilalang malaking katawan ng isang nilalang. Ito ay parang dinosaur na tila kombinasyon ng rhino at elepante na para bang nasusunog ang katawan. Mula sa malalaking gilagid hanggang sa napakalawak at malaking katawan ay para ba itong pinasabog ng napakalakas hanggang sa bumagsak. Ang alien na ito ay maaaring iniwan ng kanyang uri o sa kanyang sariling kagustuhan. Habang naglalakad ang isang lalaki, ay napansin niya ang isang nilalang na parang alien sa kalsada ng Los Angeles. Nagulat ang lalaki sa kanyang nasaksiyan dahil hindi ito karaniwang tanawin. Ang hinihinalang alien ay tila malungkot na para bang naiwan sa kanyang spaceship. Ang nilalang ay nakaupo lamang sa gilid ng daan na tila'y may hinihintay. Kung tatawagin mo itong halimaw o simpleng hindi nakikilalang hayop ng dagat, ang laki nito ay nakakamangha. Inalis at binuhat ng malaking excavator ang katawan ng dambuhalang halimaw matapos itong matagpuan na nakahandusay sa tabi ng Mississippi River. Sa unang tingin, tila isang malaking catfish na biglang napadpad sa lupa. Napakalaki at mabilis, nabubulok ang katawan ng hayop kaya kailangang alisin sa mas lalong madaling panahon. Kung ang itsura ng dambuhalang hayop ay malayo sa itsura ng balyena, ay maaari lamang itong ituring na isang halimaw. Isang eighteen-wheeler truck sa kalsada malapit sa isang beach sa Brazil kung saan pinagkakaguluhan ng mga tao habang dala nito ang malaking katawan ng, ng isang kakaibang anyong hayop sa dagat. Meron itong dambuhalang panga na malayo sa laki ng karaniwang hayop. Subalit marami naman ang nagsasabi na ito ay isang balyena, ngunit walang tiyak na nakakaalam. Ang isyu ng gutom sa mundo ay maaaring masolusyonan kung ang mga pangyayaring tulad nito ay madalas mangyari. Noong Oktubre twenty twenty-one, ang mga manlalakbay na dumadaan sa hilagang dulo ng disyerto ng Tanama sa Australia ay namangha dahil sa napakaraming isda na bumabagsak mula sa langit. Dahil dito ay agad kumalat sa bansa ang balita. Agad naman nagbigay ng opinyon ang mga eksperto na ayon sa kanila, ito ay dahil sa isang malakas na ipo-ipo na malapit sa karagatan na nagtulak sa mga isda na liparin sa himpapawid na siyang dahilan kung bakit sila bumabagsak sa lupa. Bagaman ito ay itinuturing na likas na aksidente, ay hindi naman nagdadalawang isip ang mga tao na kumuha ng napakaraming isda.
Noong Abril twenty nineteen, isang video ang nag-viral nang makunan ang pagtawid ng isang napakalaking anaconda na siyang dahilan sa trapiko ng kalsada malapit sa Porto Velho, Brazil. Ipinamahagi ang video ni Italo Nazca Fernandez na nagpapakita ng nakakamanghang sandali habang maraming individual ang huminto sa kanilang mga sasakyan para magbigay daan sa napakalaking anakondang tumatawid. Tinatayang higit sa apat na metro ang haba at mga tatlumpung kilo ang timbang ng anaconda. Isa-isa namang kumuha ng video ang mga tao habang pinagmamasdan ang dambuhalang ahas. Noong ikasampu ng Agosto twenty nineteen, isang mapanghalina ngunit makulit na eksena ang naganap sa Chakazango ng Thailand habang ang isang elepante na pinangalan ng Antia ay tumatawid sa kalsada upang kumuha ng sugarcane mula sa mga malalaking sasakyan. Lumabas mula sa kagubatan upang kumain ng pampatamis. Isa-isang sinuri ang mga sasakyan upang kainin ang kanilang karga. Siya'y nagpakasaya sa pagkain ng tubo ng asukal at kasava mula sa malalaking trailer. Umabot pa ng ilang minuto bago mabusog ang elepante. Ang video ay kuha ng isang opisyal ng pamahalaan na kung saan ay agad nag-viral sa internet. Matapos mapawi ang kanyang gutom ay bumalik naman ang elepante sa kagubatan na nag-iwan ng paalala sa mga driver na maging maingat kapag ang mga elepante ay tatawid sa kalsada. Ang pinakamahusay na paraan upang ilarawan ito ay isang nilalang mula sa larong Half-Life. Sa abalang kalsada ng Athens, Greece, ay kailangang isara sa trapiko at idirekta sa alternatibong ruta ang mga sasakyan dahil sa biglaang paglitaw ng kakaibang nilalang na kung saan ay huminto sa gitna ng kalsada. Kahit ang mga otoridad ay walang idea kung ano ang nilalang na to, kaya nagpasya na lamang silang huwag gumawa ng anumang aksyon at hintayin dumating ang mga eksperto upang masuri ang kakaibang bagay. Ito ba ay mga anak ng theropods? Ang tanging kilalang mga dinosaur na may mahabang leeg. Isang driver ang agad kumuha ng video nang aksidenteng makita ang kawan ng maliit na mga nilalang na kamukha ng dinosaur habang tumatawid mula sa kagubatan. Napakakonti lamang ng nakakaalam sa video na to dahil walang nakakakilala kung sino ang kumukuha ng video. Posible kaya na ang mga nilalang na to ay, ay nagmula sa itlog ng mga dinosaur? Pati ang mga nakakita ng video ay hindi makapaniwala na baka posibleng buhay pa rin ang mga dinosaur. Matapos mabuhay sa wild at ngayon sa urbanong kapaligiran, napagtanto ng buhayang ito ang mga benepisyo kaya't iniwan na nito ang tradisyon ng panghahunting upang mabuhay. Isang video clip mula sa Florida noong Abril twenty twenty-two na kinuhanan ng isang driver na nagpapakita ng isang sampung talampakang buhaya na tumatawid sa kalsada habang nagmamasid sa kanyang kapaligiran. Noong makaabot na sa kabilang banda ay patuloy pa rin sa paglalakad ng buhaya na para ba siyang isang residente.